Panoorin nyo to, kung ano to.
Ano yan, pakabayo?
Hindi ko rin alam kung ano to eh. Eh, kadiri.
Yuck. Tapos kakainin yata nila yan, guys.
Hindi ko alam kung anong hayop. Hindi ko alam kung anong hayop to eh, mga kabibes eh. Para siyang nasa loob siya ng ano, ng sinapupunan.
Kakainin yata nila.
Para siyang nasa bahay bata siya.
Parang manganganak na.
O para siyang baby fetus pa lang na pinatay.
Ah, tapos kinain na.
Ayan, nagluluto sila.
Iyak.
Nilagyan sa loob ng ano, ng mga pampasarap yan, mga ricado.
Parang ano yan, sheep or what?
Hindi ko alam eh. Mga kabibes, comment nga kayo kung ano itong ano na to. Anong klaseng nilalang ito.
Lulutuin na nila, oh.
Oo, nilagyan nila ng sangkap sa loob oh.
Mhm.
Hindi ko talaga maatim kung ano to, kung anong klaseng luto to. Hindi. Mga kabibes, paki-comment ko ano yan. Hindi ako Oo talaga, hindi ako makain yan.
Parang kadiri naman yan.
Ano bang klase yan?
Kahit nga pala kayo, hindi ako nakain yan.
Wala, ayan no, pinakulo nila tapos nilagyan, parang in-steam nila.
Yuck.
Tapos nilagay sa lamesa, ayan na.
Ano to?
Hindi, alam ano to, kambing, baka. Hindi ko talaga alam eh.
Pero, ba't nila
Sa ibang bansa talaga kasi, sa ibang bansa, exotic food talaga kinakain nila. Diyan sila sanay. Ayun, ito na nyo, nilechon pa nila oh.
Iyak.
Kaya mo kaya kainin yan?
Kadiri. Hindi.
Oo, kumakain ako ng balot, pero yung ganito, parang kadiri masyado.
Iyak.
Mga kabibes, comment kayo kung anong klaseng ano to, hayop to, at kumakain ba kayo nito?
Nilitsyon nila. Nilitsyon pa nila, oh.
Mga kabibes, pakishare itong video na to ha.
Yeah.
Tapos mag-comment kayo kung saan lugar kayo para po malaman namin kung taga saan kayo at para po malaman namin kung hanggang saan umabot yung video na to.
Yeah.
Ayan po, oh, ayan oh. Ayan, nilagyan pa ng ano, parang bagoong isda na
Parang lumpia, ah.
kadiri.
Yeah.